Laglag na lang kung kailan may kailan.
Ah?
Ah!
Sino? Tawagin mo, Manny.
Ano, kala ko nag-happy birthday. Luigi, mamay tutuluyan sa ano.
Nay,
May may.
Hmm.
Cake.
ayaw.
Tama na ikaw ay may ano.
Boy.
Uy, ayusin mo nga yun.
Uy, kanta muna, mamaya kayo kumain.
Para tayo na nga sa ala nito, parte-parte rin. Kain muna bago
Okay.
Hoy!
kumanta. Kami, wala na eh.
Hoy, kanta muna!
Kanta muna kayo!
Huwag na muna kumanta.
Happy birthday to you.
Ngayon.
Happy birthday to you.
Birthday to you.
Ang patay.
Yoli, bilis, lalagyan!
Happy
Birthday, happy birthday.
Matutong tayo, second hand. Para masaya.
Nakita mo yung ano mo?
Okay.
Tanga!
Happy birthday to
Pinagawa ko na. To you. Tara. Nuli, ikaw lang ako.
Oh, wish mo na.
Akin na yung kunyari, akin na yung mga pinggan. Kuha na kayo.
Ay, ang dami ko sa labas. Ah.
Oo na kami, wala naman lalagyan.
Parang lungkot ng kanta ko.
Ayun.
Hmm, ay paano? Wala akong lalagyan.
Are.
Happy birthday
Kaya pala
<laughs>
Meron pa yung pansit pa.
malungkot.
to
Ay, nga sa akin na.
you.
Ano, pinggan? Hindi nila kakain.
Nay, ano yun?
Akin na, akin na, Yoli.
Bili ko na. O, bili ko na kayo na.
Putang ina, Poli, wala akong lalagyan.
Oreo, tumboy, Oreo, Oreo, tumboy.
Bo, mag ano ka, hindi ka naman bisita, are.
Ano ako, aso?
Tama naman eh.
Eh, hindi kanya-kanya.
Doon daw po kayo sa baba.
Hindi na, akin na lang to. Kaya magkutsari ko.
Bay, nasaan si ano, yung mag-ina? Naglalaba pa.
Aba,
Oo na, Yoli.
Ba, nga pala.
Lenny!
Pagkakain ka rito, walang mangyayari sa'yo kasi pinakasalo mo.
Uy, Lenny!
Lenny, kain na! Mamaya na yan!
Ah, Mang Tomas, Mang Tomas.
Tawagi. Katomas!
Tawagin mo si Tomas.
Katomas! Ay, wala din na topi.
Oy! Sabi ko na nga ba eh.
Ano?
Patay tayo siya. Bahala sa buhay niya. Nasaan si Katomas?
Nasa si Eseng? Nasa yan.
Oo nga, si Eseng.
Umuwi na ata.
Anong malaki na kandilang aray?
Eh, tutoy.
Ayoko na.
Hindi. Nahanap ko yung kalamansi.
Oo, si Katomas. Tanga naman yung topi eh. Nakain na si Eseng. Ang tanga eh. Ay, Liz, yan.
Nasa nga si Eseng?
Abay, doon ka doon.
Mami ko na nga lang patuyo sa, sa ano.
Ewan sa kareresta natin eh. Yoli.
Wala ko sa patuyo, makikitibi patay ba?
Kala ko nilagyan mong toyo mo.
Wala si Ate Elisa eksena.
Ayun.
Nag-picture.
Tangina cake, ang ganda.
Ano?
Nasaan yung mag-ina?
Lenny!
Naiyak ka ma, hindi no.
Mami!
Oh.
Ito kanin.
Ah, kanin.
Mana?
Mok, bigyan mo nga ng kanin.
Lenny!
Kain muna!
Hindi na, ipabot ako kay Katomas. Junel, utang mo ha.
Oh, wala akong bayad.
Ay, kakain naman, ang niyo.
Wala akong bayad. Wala akong utang.
Nacheck na ano mo na, busy ka lang graduation.
Smile!
Oy, Yoli!
Naka-video to. Ano masasabi mo, Mayan?
Abay, dili ka. Tawa ka
<laughs>
Parang ano?
Happy birthday
Birthday to you!
Parang na rin tayo ng ano.
Wala ay, wala pa ay.
Kami ni Nene.
Mga gutom man ay.
Huwag kang lalayo. Others ang lalayo.
Kung bagan doon. Parin take.
Ito pa, oy.
Eloy, sarap naman ang handa mo, Eloy. Ha? Hindi pala lampas na tingin mo kay Mano pala.
Ilang taon na?
Sabi pa.
Ano yung tanong?
Asan mami nanay mo?
Kim, kain na. Para naman buntot ay. Pahingi naman. Pahingi naman ako.
Sigurado ka na doon na tinawagan.
Ano yun?
<laughs>
May practice yun, may graduation.
Ay, oo.
Hindi lang, marami pa naman yan.
Teacher nga pala.
Wala sinda, ano, dad. Minsan nakatama ka.
Tataliwan din lang naman, hindi papatalo yung anak ko.
Wala kasi ba kami laging klase na wala yung teacher namin.
Hindi, kuha.
Kaya sa mag-ama. Sa mag-ama na lang kami.
Buti pa kayo. Sino teacher?
Oh, thank you, thank you.
Sayang. Parang parang wala na kami klase kahapon.
Lenny!
Yung gusto kong bibilin.
Sino ka ba ng tubig?
Sabi ni Bakla, sinabi daw niya kay Ate Eseng yun.
Hindi mo, ano?
Oo, oo, yaan mo na. Ikaw naman.
Okay.
Pag-usapan naman yun eh. Sabi nga, P S P na lang kami ng P S P.
Natanong ko lang, huwag ka naman mang-away, buli, birthday ni Manny.
Madaya ang tubig.
Birthday ni
Bakit?
Di ba sampu lang, sampu lang kailangan?
Manny, naaway mo ako.
Kanila, labing walo na.
May ilang, hindi na nasa F C.
Apat.
Hindi, kaya na, Eileen. Wala na.
Tanga na, kumain, bahala ka, eh.
Ay, yan.
Ako naman, para kasali ka sa eksena, Taylin.
Yung sino?
Hindi na.
Yung sino? Ba si tao na ba?
Ba?
Mani mo, bakit isang taon ka lang?
Ang ba si si Doso,
Mga likod naman
Ba't ilang
si uh,
ang...
kandila lang?
Banayo, tsaka si Makaibay.
Ha?
Yung pitong.
Hindi siya ka?
Buod mo si Pitong.
Mabilin daw dito. Yung kausap sa run.
Kain natin.
Sale?
Hindi.
Nakabagay. Taga-amin yun.
Abot nga kay Kato Man, brother.
Wala na manok?
Ay, ako, nahulog ng mamoy.
Maimo, em, ano, Eloy.
Umot, umot. Wala pa limang oras.
Buli ko nga. Matuman.
Hindi, palaman siya, nahulog sa taas, sa mali.
Hoy, pwede nang tumigil.
Yo, si Kuya Topi.
Oh, pwede na, kain na.
Nay, kain na kayo.
Nagtatanghab lang si Tam at saka si Tom.
Oh.
May May.
Sabi mo, eh, naayos na yung pagkain niya.
Busog ka na, Nene.
Sige, punta ka na dito at nakaayos na at hindi naman pinapagalaw natin Bolet.
Dali ha, lalabas lang ako dyan.
Hindi pinagagalaw natin Bolet.
Ay, di bang manok?